Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi, maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto tayo sa tamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo Founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama ang ating co-founder, co-inventor, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alay.
Lahat kong
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe
Nakasulat sa Juan, talata sais, kapitulo sesenta y tres. Ang espiritu ang bumubuhay sa laman ay walang anumang pakinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Ito'y nakasulat sa Juan, talata sais, kapitulo sesenta y tres.
ito'y nakasulat at marapat isabuhay, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Magandang araw, mga kadok alternatibo na nakikinig ho sa ating palatuntunan. Dito na naman tayo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication sa synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang ating pinakauna nating gagawin, mga kadok alternatibo, sundin ano yung ipinapalaganap na adbokasya ng Dok Alternatibo. Una bes, ang pag-inom ng tubig. Kailangan mainom natin yung walong baso sa isang araw with fulvic minerals. Pangalawa, alamin natin ano yung mga dahilan kung bakit nagkakasakit yung tao sa pamagitan ng mga ginaganap hong herbal and holistic seminar ng Dok Alternatibo. Nandoon ang konkretong solusyon para hindi ho tayo magkakasakit at ating mamimintina yung ating magandang pangangatawan. Isa ho yan sa mga alituntunin na ipinapalaganap po dito sa Dok Alternatibo. Huwag ho nating i-maintain yung ating sakit. Isa ho yan sa mission and vision ng Dok Alternatibo na yung formula na siya mismo ang malaking maitutulong sa lahat ho ng mga karamdaman. Kailangan ho natin na i-maintain yung good health. Ipapano natin i-maintain yung good health? Merong paraan para masolusyonan yung grabe na mga problema hinggil po sa ating pangangatawan. Dito ating isinisiwalat Ano yung dahilan at ano po ang dapat na gagawin upang hindi ho magastusan yung isang individual? Napakasakit isipin na marami hong mga retire na nauubos yung kanilang pera dahil sa kami-maintain ng kanilang sakit. Ano po yung ating pipiliin? I-maintain yung ating sakit o i-maintain yung ating good health? Sa kamatuwid, eh, mas better na i-maintain natin yung good health. E paano natin i-maintain? Yan po yung assignment ng ating mga taga-subaybay na ang tagal nang mini-maintain yung sakit. Marami nang pinuntahan ng mga manggagamot pero wala pa rin nangyari, nandyan pa rin ang sakit. May magandang solusyon na ihahatid ang Dok Alternatibo sa inyo. Puntahan natin o di ba kaya bisitahin natin yung ating mga branches nationwide upang maturungan ho kayo. Kailangan ho na makumplito yung formula upang sa gayon yung ganap na pagbabago na inaasam-asam ng isang taong merong karamdaman, masusolusyonan ho yan sa madaliang panahon. Pitong araw lang masusolusyonan yung ganong problema tulad ng kanser, hypertension, diabetes, kahit anong mga degenerative diseases. Yung challenge natin, kailangan makumplito yung formula na uuna ho dyan. Kaya yung advokasya, siya mismo ang daan para sa kagalingan ng isang masakitin. Ano yung advokasya? Nandyan sa Dok Alternatibo. Kaya yung ating apila sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig ho ngayon, kailangan yung iyong partisipasyon na lapitan yung ating mga branches upang maturuan ho kayo, mag-guide ho kayo. Ano yung dapat nating gagawin upang gagaling at saka masolusyonan yung ating iniindang problema. Yan po yung isang rekomendasyon ng Dok Alternatibo. Pangalawa, kailangan makumplito yung formula tulad ng seven days cleansing formula. Ito talaga yung pinakapunto de vista na malaking maitutulong at epektibong formula para sa lahat ng mga karamdaman. Now, kung grabe na yung maintenance medication mo, ilang taon mo na minimaintain yung iyong sakit, marami ka nang iniinom na mga droga pero wala pa ring pagbabago, I can recommend sa inyo, mga kaibigan, ito yung seven days ah, cleansing formula kasama po yung ating Megadose Vitamin C I B ng Dok Alternatibo.
Huwag na huwag ho nating kaligtaan yung ating lubos na pananalangin. Isa ho kasi sa elemento ng kagalingan yung iyong paniniwala. Kaya ikaw, kaibigan, kung naniniwala ka na yung katawan mo eh ang naglalang yung ating pong Maykapal, subukan ang formula ng Dok Alternatibo upang makamtan po natin ang tunay na pagbabago. Para ika nga yung iyong iniindang problema masolusyonan sa madaliang pagkakataon na ipinalaganap po dito sa ating palatuntunan. Kaya yung ating mga kababayan na nakikinig ho sa ating palatuntunan, yung ating paghihikayat sa inyo na sundin lang ano yung nakasulat sa nasabing formula at ito'y may malaking solusyon na maigagawad sa inyo, mga kaibigan. Isa na namang testimonya, ito yung nagpapapatotoo sa lahat nating mga kababayan na may malaking pagbabago habang sinubok ang formula. Narito yung kanyang testimonya.
Corazon Sunga po ng Las Piñas City, sixty-nine years old.
Okay.
two thousand sixteen po akong naging member dito sa Alternative.
Ma'am, before kayo dito sa Dok Alternatibo, pakisaysay ay yung, ano yung mga karamdaman nyo?
Ah, ang sa akin po dati yung high blood, tapos cholesterol, tsaka yung isang mata ko po na to, nawalan po to ng panangin.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Nag, talaga pong nag-block siya, nag-blackout.
Uh, black, blackout talaga.
Opo.
Ma'am, uh, alam mo natin na matagal na kayo dito sa Dok Alternatibo. Yung wala ka pa dito, ma'am, ano yung minimaintain mo?
Madami po, Dok.
Oho.
Walong, hindi ko alam kung anong unahin ko. May lo-, amlodipine, mayroon para sa cholesterol, meron para sa mata. Tapos sabi po malapit na sa diabetic, ganun. Eh, pag iniinom ko po sila, parang, pala, parang hindi ako gagaling dito, mamamatay ako <laughs> dito, sabi ko po.
Ano yung pakiramdam nyo noon, ma'am, yung nagmi-maintain kayo?
Nay, ano po, nahihilo, nag, nasusuka. Sabi ko, imbis na two, two months lang po yun. Kasi after two months po, bi-, binigyan uli ako, chinek uli. Imbis na bumaba po siya, tumaas pa po, dadagdagan na naman yung dosage. Ayoko na.
Oo.
Sabi ko po, ay, nakikinig po ako sa Radyo Veritas noon. Narinig ko po itong alternatibo. Sabi ko,
So, anong ginawa nyo, ma'am? Ano yung inavail nyo dito na program?
nung una po, ano, ang ginawa ko po, ano lang, nag-member po agad ako nung time na yon.
Oo. Tapos?
Pag-uwi ko po ng bahay, mga three days yun, yung box lang po na maliit.
Oh, yun. Oh, yung cleansing uh, capsule.
Opo. Opo, yung maliit po na box.
Oo. Ininom nyo yun, ma'am.
Opo, tatlong, Naramdaman ko po na parang ma- gumagaling yata.
Anong nangyari?
Tinanggal ko po lahat yung mga iniinom ko. Ayoko na to. Sabi ko, diretso na lang ako dito.
Oo.
Sabi hindi, hindi po ako natakot kasi ang inano ko po sa sarili ko, gagaling ako dito.
Hindi ka natakot, ma'am, pag alis mo? Ayun.
Hindi ko, ito na siguro yon na tinuro ng, ng Panginoon na dito ako gagaling.
Ayan.
Basta nung naramdaman ko po na unti-unti parang magaan yung pakiramdam ko, hindi na ako nahihilo. Pulbik lang po.
Ayan, oo.
Yung binu, inaano ko po at saka yung mata ko. Opo, dito po ay solusyon lang po.
Sinubukan mo dito.
Tapos yung, yun nga po yung capsule na nandun sa maliit na box.
Yeah, oo, yung cleansing capsule.
Saka yung pulbik po na ano, na maliit.
Maliit. May ma- malaki yung resulta, ma'am?
Opo, malaki po ang, uh, at saka noon po, uupo po ako sa ganito, hindi po ako makatayo ng walang inaawakan.
Oo. So malaki talaga, ma'am, ang resulta sa pagsubok.
Malaki, malaki po talaga yung ano, naging resulta. Kaya lagi po akong nagpapakatotoo tuwing, kasi nagsiseminar po talaga ako. Hindi ako nanghinayang na magbayad ng seminar.
Ayan.
Basta gusto ko matuto ako. Hanggang sa, yun po, unti-unti, yung mga paa ko nawala yung sakit. Dati po ko sa ganitong hagdanan, hindi na ako maka...
So ngayon, ma'am, maliksing-maliksi na.
Ay, naku po, Dok. Nakakaakyat na po ako ng L R T.
Ayan. So, ma'am, marami yung nakikinig ngayon. Ano yung magiging mensahe mo sa kanila, ma'am?
Ah, ang mensahe ko lang po sa kanila, unang-muna, maniwala tayo sa Panginoon na itong pinupuntahan natin ito, gagaling tayo.
Oh.
Kasi po, kung hindi rin, medyo may sakripisyo po kasi sa umpisa.
Ayun, sacrifice talaga.
Oo, talagang yung mga kinakain mo dati na ano, hindi mo makakain muna.
Ayan.
Eh, kung hindi ka naman po gustong sumunod, huwag ka nang maggumastos. Kasi hindi ka po gagaling kung masusunod mo yung gusto mo. So ako po talagang, inano ko po dito na dito po talaga gagaling ako.
Ayan, oo. Ayan.
So, yun po, unti-unti hanggang sa dati po hindi na ako nakakapag-isa na umalis.
Oo.
Ngayon, nakakapunta na po ako kung nakakapamalengke, lahat-lahat po nagagawa ko na.
Yung vitamin C, nasubukan nyo.
Nasubukan ko po dalawang beses yun nung lalo pong gumanda yung pakiramdam.
So, anong nangyari? Gumanda.
At saka, tul- opo, mas, maayos po ang tulog ko.
Tulog nyo. Kumusta? Mas.
Wala po akong problema sa tulog dahil dun sa kape.
Aha.
Hindi ko po tinatanggal yun. Pinaghahalo ko yung kape, B-complex, saka po yung ano, sama-sama po yun.
Ayan.
Nilalagyan ko po ng pulbik, twenty kapatak. Araw-araw po, bago paggising ko, dalawang basong maligamgam na tubig, pinapatakan ko po ng sampung patak na pulbik bawat isang baso.
Oh. Ayan, oh.
Nilalagyan ko po ng konting asin.
Ayan.
Ayun. Yun po yun. Routine ko na po yun.
Ah, yun, yun yung talaga araw-araw na ginagawa mo.
Tapos, opo, ngayon po yung isang litrong tubig na maligamgam, nilalagyan ko po yan ng ng ano, nung molasses, saka po yung honey.
Ayan.
Tapos nilagyan ko po ng forty kapatak na Fulvic. Tapos yung ini-squeeze ko po siya ng ano, ng lemon.
Mm. Okay.
Inuubos ko po yun sa loob ng isang oras.
Aha.
Yun.
Okay. Ma'am, gu- gusto ko lang ipapaklaro ha. Wala hong binayad yung Dok Alternatibo sa iyong testimonya.
Wala po akong natatanggap na bayad kahit singko. At ako po'y nag-share lang base sa aking naging karanasan.
Yeah.
Gusto ko rin po kasing ikalat sa mga taong kamukha ko na naniniwala na nandito po talaga yung kagalingan. Lahat po ng mga kapatid ko na share ko po sa kanila, naging doktor na po nila ako pag ano, ko, ko, pa, mga anak ko, apo ko, yung apo ko nga po pag may gawa mo ko ng lem, ng ano, kalamansi at saka ani, pag yung ubo po siya.
Sino? Ayan. Uh, okay.
Tapos siya po mismo patakan niya ng Fulvic kasi nakikita po niya.
Uh, ma'am, anong trabaho niyo noon, ma'am?
Kaya ako po dati, nag, nananahi po ako, sewer po ako.
Ayan. Uh, okay, ma'am, pakisaysay uli yung kumpletong pangalan po natin.
So, uh, Corazon Sunga ng Las Piñas City, sixty-nine years old.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Dok Alternatibo Newscast.
Pruweba sa kaepektibo ng Dok Alternatibo para magabayan tungo sa kagalingan. Puntahan ang Dok Alternatibo Branch. Bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Ang Dok Alternatibo bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga na makausap personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C I B at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto ang safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C I B ng Dok Alternatibo.
Ako si Felisa Aguilioso Moraldi ng uh, sixty-one years old na po sa ngayon, ng Puerto Princesa, Palawan.
Oo.
Malaking naitulong talaga. At the age of forty-five, kilala ko na ang Dok Alternatibo talaga.
Oh.
Ang lahat ng product at yung sakit ko na kung sabi nga ng doktor, eh mamamatay na. Kaya naghanap talaga kami ng paraan kung paano.
Oo.
Kasi yung lahat ng sakit na sa akin na, Dok.
Oh.
Tulad ng lumaki ang puso ko, tapos yung, yung liver ko nabalot siya ng taba.
Hmm.
Tapos high blood na ako, diabetic. Sa akin na lahat, namaga ako. Tapos itong katawan ko ngayon, times three ang laki yan, di ba? Alam mo rin, Dok.
Oh.
Na, pero salamat sa Panginoon, nakilala namin si Doc Ed, si Doc John Bitang, at ipinaliwanag sa amin ang kahalagahan ng produkto ng Dok Alternatibo, kaya nag-cleansing.
Ah, so nag-cleansing kayo, ma'am?
Nag-cleansing ako on that time, tapos ang laki ng pagbabago. Pangatlong araw pa lang, eh, talagang pinractice ko sa katawan ko kasi ang mga anak ko nasa school, mister ko nagtatrabaho, ako lang.
Hmm.
Ay mga malalaking tao yung anak ko, nagtesting ako, nag-brush ng maong.
Oh.
Salamat sa Panginoon talaga, Dok, malakas. Ang isang na, na nakuha ko doon na pinakamaganda, gumaan ng katawan, nakakilos.
Ah, okey.
Sa vitamin C I V, malaking tulong talaga.
Oh.
Ma, ma, cleansing sa vitamin C I V, malaking tulong talaga. Kaya nga hanggang ngayon, sixty-one years old na ako, salamat sa Diyos, wala akong naramdam, naramdamang sakit na tulad ng mga nakaraan noon at the age of forty-five.
Hmm.
Salamat dahil ang lahat ng produkto ng Dok Alternatibo patuloy namin ginagamit. Salamat. Ito ang aking katawan sa ngayon gawa ng sa, uh, sa cleansing plus vitamin C I V. Maganda talaga ang resulta. Ako si Felisa Aguilioso Moraldi, sixty-one years old na ngayon. Salamat sa Diyos.
Oh.
Senior na, nakatira sa Puerto Princesa, Palawan.
Oo.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa nating membro na pabalik-balik yung kanyang iniindang problema. Pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose vitamin C I B at hindi na na-ospital. Naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya kaibigan, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C I B at mas mabuti, Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch at sa loob ng ilang oras mapapakinggan ninyo ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records or any laboratory results sa pagdalo ng seminar para priority sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Dok Alternatibo Newscast.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Dok Alternatibo Machinery. Dok Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Dok Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa two zero one Kilometer seven, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building one, Door number fourteen, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Dok Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number zero eight two, two two five, eight seven seven one o mag-message sa Dok Alternatibo Machineries Facebook page. Dok Alternatibo Machineries.
Dito na na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan ito sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama natin ngayong araw na ito ang ating Doctor of Ministry in Natural Healing, ang ating national lecturer nga si Doc Juby Luntaho. Nasa linya po natin si Doc Juby Luntaho, national lecturer, hinggil po sa mga katanungan. Unang katanungan dito, Doc Juby, masolusyonan ba ang hepatitis B sa formula ng Doc Alternatibo?
Ayan, magandang tanong, Doc Vince. Nako, may solusyon po, may pag-asa, may hope po ang hepatitis B or chronic hepatitis dito sa ating research, no, sa Doc Alternatibo. Lalong-lalo na itong ating seven days cleansing program at yung ating Megadose vitamin C or yung ating blood detoxification, sabayan po ng liver flushing na formula ng Doc Alternatibo. Kasi ito yung formula na nakakatulong para palakasin yung antiviral na immune system, no, ng isang taong nag-suffer ng hepatitis B At sabayan po ng tamang diet, okay? Plus yung talagang mag-hydrated sila palagi, uminom ng tubig na may fulvic minerals, everyday po yan, at para ma-manage yung virus at ma-reduce po yung mga potential na liver damage. Sa ating ano, observation, Doc Vince, for sixteen years ng Dok Alternatibo, may mga na-observe tayo na mga cases na ganito na ay talagang natulungan sila, no? Naka-recover. Kahit yung mga cases na severe na yung kanilang signs, ay talagang naka-recover sila at ngayon ay patuloy yung kanilang uh, magandang pamumuhay. Kasi, Doc Vince, pag napigilan po na mag-suppress ang virus, no, yung liver enzymes at saka yung liver functions ay magno-normalize po siya balik. And then, that time, the liver will, uh, magkakaroon siya ng better na healing process. Kasi napaka-amazing po ng liver. Kasi it, isa po ito sa patunay na yung katawan natin ay may kakayanan pagalingin ang sarili niya. Yes, the liver, kahit masugatan siya, kusa siyang gagaling.
Ayan, ha. Pangalawang uh, tanong, gaano ba kahalaga, bakit ba talaga kailangan ng uh, Megadose Vitamin C ng Dok Alternatibo sa may mga iniindang problema?
Yes, kasi napakaraming benefits po ang intravenous vitamin C. Unang-una, ito po ay natural, walang halong mga uh, uh, chemical, walang side effects po ang vitamin C natural natin. Unang-unang benefits nito kasi yung cancer prevention. No, malaking tulong ito sa may mga nagsasuffer ng ganyan. Lalong pangalawa, yung cardiovascular health. Okay, itong may mga high blood pressure, malaking tulong kasi on the spot, Doc Vince, na-observe natin, no, while nag-infusion tayo ng vitamin C, on the spot, ay nagkakaroon talaga ng pag-reduce ng kanilang blood pressure. Okay, yung kanilang systolic at diastolic, talagang nagkakaroon ng reduction doon, hindi pa man natatapos yung infusion ng vitamin C.
Doc Joby, alam ko ang busy mo ngayon, ibibigay kong pagkakataon sa mga schedule na Herbal and Holistic Seminar this month of January.
Yes, ayan. So, January na tayo. Okay. Uh, ngayong sixteen ng January, Tuesday, kita-kits po tayo dyan sa Abuyog, Leyte. At sa January seventeen, nandyan po tayo sa Sugod, Southern Leyte. At sa January nineteen, dyan po ako sa Maasin, Southern Leyte. Sa January twenty, dyan naman po sa Naval Biliran Branch. Ayan, yan po yung ating mga schedules ngayong January, Doc Vin.
Ayan, maraming salamat uh, sa inilaan yung oras dito sa programang Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot
Para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan, kaibigan, makausap ho kayo personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C I B sa mga tinamaan na ng komplikasyon da- dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong uh, isipan at uh, mabago ang inyong uh, pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok Alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.